Napakalaking bagay po nito, biyaya po ito na galing sa Diyos na ipinagkaloob po sa inyo. Marami po salamat sa inyong lahat sa ginawa nyo ito at kami po ay napakasaya dahil meron kaming mga natutunan. Thank you po. Glory to God po.
Ito po, kasalukuyan namin gumagawa ng mga proyekto na pinagkaloob nyo para matuto kaming gumawa ng tosino, longganisa, ano pa yan? Embutido. Masaya pong masaya kami at marami kaming matutuhan.
Ito po ay napakalaking bagay para sa amin na kung ito po ay matutunan namin ay magagamit po namin to as a business. Kung kami po ay magsisikap na magkaroon po ng puhunan, ito po ay gagamitin namin para sa kakaunlad po ng aming mga buhay.